Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. Lalo na dun sa mga masugid nating taga-subaybay, sa mga subscribers and followers natin. And of course, dyan sa mga first time lang tayo mapanood itong video natin, most probably naligaw lang to sa channel ninyo. Welcome. Tingin-tingin na lang kayo sa iba pa mga videos. Baka may mga videos tayo dyan na makatulong sa inyo or maging sagot sa inyong mga katanungan. Ang i-discuss natin ngayon ay ang tungkol sa question ng isang subscriber natin na paano daw ito naman kung ang mali sa kanyang birth certificate ay gender. Nag-comment kasi siya doon sa video natin na middle initial ang mali, kung paano ipa-correct sa PSA records, no? Kaya isiningit niya naman paano naman to pag gender. Well, generally parehas lang, no? Parehas lang yung proseso niyan. I-discuss natin later. At as long as hindi siya lumabas doon sa konsepto ng clerical or typographical error, then it will go through the same process. So in the meantime, shout out muna natin ang ating mga masugid na subscribers and followers dito. So, ano ba ang basihan ng pagpa-correct ng gender? Bago natin puntahan yung batas, intindihin muna natin ang mga posibleng sitwasyon bakit nagkakaroon ng mali sa gender. Ang isang possible reason ay nagkamali lamang sa pag-type, nagkamali sa pag-transcribe, pag-encode, na medyo nalito doon sa pag-fill out. So it's more of like human error na naglalagay ng impormasyon doon sa birth certificate. Human error, no?
Another scenario ay itong gustong magpa-correct ay isang member ng LGBT, no? Na halimbawa, nagpa-sex change siya sa isang bansa dahil yan ang gusto niya, no? So, hindi naman bawal yun. Preference niya yun. Yun nga lang, hindi yun basis para magpalit ka ng gender sa birth certificate mo, no? So, pag ganyan, hindi maa-approve yan. Kasi hindi niya considered na clerical error. Pangatlo, may pinagtataguan siyang kaso, no, sa batas. Halimbawa, eh, inisip niya na para malito yung records ng gobyerno, kung may kaso ang pangalan niya, eh, gagawin niyang female, no, para maiwasan ang pag-trace sa kanya bilang isang taong may kaso kasi sasabihin niya, "Hindi ako yan kasi yan ay lalaki, ako babae," yung mga ganon. Itong dalawa, hindi common, no? Pero binanggit na rin natin para at least magkaroon tayo ng idea kung ano yung mga hindi pwede. Alright, so balik tayo doon sa basis nitong petition for correction pagdating sa gender. Yan ay sa ilalim ng RA 10172. Of course, amendatory law yan na dati nating batas. Pero ito kasi, nirecognize dito na gender is also a clerical or typographical error that can be corrected, no, by filing a petition for correction with the LCR. Pag sinabi mong LCR, ang ibig sabihin niyan ay Local Civil Registrar. Ang Local Civil Registrar, ito yung opisina ng PSA na sa mga munisipyo na kung saan unang nakarehistro ang record ng iyong birth certificate. Kasi bago maging PSA certified yan, doon muna dadaan. May entry kasi dyan sa parang logbook, no? May libro dyan ng record sa mga munisipyo na kung saan may opisina ang LCR. Clerical or typographical error yan. Kung yan ay isang mistake committed in the performance of clerical work in writing, copying, transcribing, or typing yung mga information doon sa civil register, no? Sa entry ng day, month, date of birth, and gender of the person. Kasi yun ang mga sinusulat yan sa LCR.
Now, itong mga mistake na to, masasabi mong clerical error kung ang mistake ay visible to the eye, no? Hindi mo na kailangang i-laboratory, hindi mo na kailangang i-ano, i-DNA, yung mga ganyan, ano, visible to the eyes, no? Obvious to the understanding, di ba? So, may medical certificate ka, lalaki ka naman talaga, eh, tapos itsura mo, lalaking lalaki, may Adam's apple ka pa, eh, obvious to the understanding and can be corrected by simply referencing to existing records. So, saan mo ipa-file yan or sino pwede mag-file? Siyempre, yung may-ari ng birth certificate ang pwedeng mag-file. Magpa-file siya ng petition, ipa-file niya sa local civil registrar o LCR na kung saan ang kanyang certificate of live birth ay nakarehistro, no? Kung saan naka-record ang kanyang birth. Ano ang mga documentary requirements, no? Sa PSA helpline, meron silang documentary requirements, ilagay na natin dito. But essentially, yung mga hihingin sa'yo ng PSA dyan ay ang PSA certified birth certificate na pinapakita yung incorrect gender, no? PSA marriage certificate kapag ang tao ay married na, no? Ang PSA birth certificate ng kanyang mga anak, no? Tapos yung earliest school records, no? Kung sa mga school records ikaw ay lalaki, tapos babae ka dun sa birth cert mo, eh pwede mo ipa-correct yan. Then medical records, kailangan yan. Tapos medical certificate na hindi ka nag-undergo ng sex change. So, bago ka naman isyuhan yan ng doktor, eh, dadaan ka sa examination, ano, makapaghubad ka dyan. Then, baptismal, mga ganyan, clearance certificate, or sa ating mga NBI, di ba? Para sabihin na wala kang tinatakasang kaso, no? Philippine National Police clearance, mga ID, two valid IDs, o PRC man yan, driver's license, bank records, company ID, etc. So, tingnan na lang ninyo yung mga requirements, nakalagay naman yan sa website ng PSA. So, I hope nasagot natin yung tanong nitong ating subscriber. And again, kung para sa tingin ninyo ito ay nakakatulong sa inyo, then share nyo na lang sa mga kakilala ninyo. And again, thank you very much for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.